Umakyat nga kami dito sa may third floor ng galleria. Ilang beses na rin kasi nakapunta dito sila Geraldine at sabi nga niya dito raw yung maraming kainan. Dito na nga sa Giligans namin napili na kumain. Puno pa nga sa loob kaya pinaupo muna kami dito sa may waiting area and binigay na rin sa amin yung menu para makapi- makapamili na rin kami ng kakainin namin. Nakatatlong palit nga kami ni Geraldine ng kakainin kasi nga ang dami naming napili kung ano ba yung gusto namin kainin. Mga thirty minutes din nga kaming nagantay dito sa may waiting area bago kami tinawag dun sa loob. Hindi rin naman kasi ganon kalaki yung space nila dito. Kaya mabilis lang din siya mapuno. Pagkaupo nga namin, tinawag na ni Geraldine yung staff para ibigay na yung listahan ng mga o-orderin namin. Inabutan na rin nga kami ng tubig. Si Geraldine nga, naubos niya rin yung isang baso na binigay sa kanya. Ako naman kapag ka ganito, unti-unti lang talaga yung iniinom ko kasi nga ang bilis kong mabusog. Dumating na nga yung in-order namin. So ang dami nga namin pinagpilian. Ito yung binili namin, yung sinigang na inihaw na manok. So yun, pwede pala yun. Kaya dito din kami na curious ni Geraldine kung ano ba yung lasa nito. Kumuha din nga kami ng leche flan. Yung kinuha naman namin na kanin, good for four person siya. Yun nga lang, kulang pa sa amin kaya nagdagdag pa kami ng isa pang plate. Yung manok nga nitong sinigang na to, maliliit lang siya, parang mag, may pagka-bacon yung pagkakakat niya. Si Geraldine na nga yung nag-serve sa amin nitong chicken sinigang na inihaw nga muna yung manok. Amoy pa nga lang nga nito, talagang mangangasim ka na. Yun nga lang, naghahalo yung parang inihaw niya. Then tinikman ko na siya kaagad kasi nga na-curious talaga ako sa lasa nito. Sabay nga kami ni Geraldine tumikim and yun, nagulat kami kasi nga ang sarap niya. Mahilig pa naman kami ni Geraldine sa sinampalukang manok. And ito nga talagang kakaiba yung lasa niya kasi nga inihaw siya. Sabi ko nga kay Geraldine, pwede palang isigang yung inihaw na manok. Dumating na nga din yung isa pa naming in-order na chicken butter with garlic. Ang sarap din nga ng pagkakagawa nila kasi toasted din yung chicken. Ang dami na nga foods na pwedeng pagpilian dito sa Giligan. Six years ago na rin kasi bago ulit ako nakakain dito. Naubos na nga namin yung kanin at ulam namin. Sinunod na namin tong dessert namin na leche flan. Sarap na sarap nga kami ni Geraldine kasi napakapino nung pagkakagawa niya. Sobrang busog nga namin lahat kasi inubos din namin yung sinigang na manok. Kinuha na nga namin yung bill namin para magbayad. Si Carlos nga yung unang nag-open nung bill namin. Biniro nga niya ako na umabot daw siya ng dalawang libo. Pagkatapos nga no, nagbayad na rin kami. May alaga nga kaming aso sa bahay kaya itinake out namin yung mga buto-buto namin na pinagkainan. Hindi na rin kami makakalibot kasi nga sobrang busog na. Kaya pauwi na rin kami. Nagpicture nga muna kami dito sa may malaking Christmas tree na to.
So yun na
guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!